Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Ang iyong kakayahang makibagay at mabilis na pag-iisip ay magiging susi sa pagtuklas at paggamit ng mga bagong oportunidad na darating sa iyong daan. Maaaring kailanganin mong gumawa ng ilang mahahalagang desisyon na magkakaroon ng pangmatagalang epekto sa iyong personal at propesyonal na buhay. Sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay isang magandang panahon upang palalimin ang iyong mga relasyon sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga komunikasyon ay magpapatibay ng iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, magiging mahalaga ang pagiging maingat at pagpaplano. Minamading may na mga pagkakataon para sa mga bagong pamumuhunan, ngunit mahalaga na maging mapanuri at huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Ox, para sa mga baka, ang Oktubre ay magdadala ng katatagan at pagsisikap. Ang iyong dedikasyon at pagtitiyaga sa trabaho ay magbubunga ng positibong resulta. Maaari kang makatanggap ng pagkilala o promosyon dahil sa iyong sipag at determinasyon. Gayunpaman, mahalagang panatilihin ang balanse sa pagitan ng iyong karera at personal na buhay upang maiwasan ang pagkapagod. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ang panahong ito ay magiging mainam para sa pagbuo ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga relasyon. Ang paglaan ng oras at pagsisikap sa mga taong mahalaga sa iyo ay magdudulot ng kaligayahan at kasiyahan. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at matipid ay magiging susi sa pagpapanatili ng iyong financial stability. Maging maingat sa mga gastusin at maglaan ng budget para sa hinaharap.
Tiger. Ang mga tigre ay haharap sa Oktubre na may lakas at kumpiyansa. Ang iyong likas na tapang at pagiging assertive ay magdadala sa iyo sa harap ng mga bagong hamon at oportunidad. Maaaring kailanganin mong kumilos ng may tapang at determinasyon upang makamit ang iyong mga layunin. Gayunpaman, mahalaga rin na maging handa sa pagtanggap ng mga pagbabago at umangkop sa mga bagong sitwasyon. Sa iyong personal na buhay, ang buwan na ito ay magiging isang panahon ng intensidad sa emosyon at relasyon. Ang pagiging bukas sa pakikipag-usap at pagpapahayag ng iyong mga damdamin ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang iyong adventurous spirit ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong avenue para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga ang pagiging maingat at hindi pagkuha ng sobrang panganib sa mga pamumuhunan. Rabbit? Para sa mga kuneho, ang Oktubre ay magdadala ng kalmado at pagkakataon para sa personal na pagmumuni-muni. Ang iyong likas na paghahanap ng kapayapaan at pagnanais para sa kagandahan sa paligid mo ay magbibigay daan sa isang produktibong panahon ng pagkamalikhain. Ito rin ay isang panahon upang muling pag-isipan ang iyong mga layunin at ambisyon para sa hinaharap. Sa larangan ng personal na relasyon, ang Oktubre ay isang magandang panahon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan at palakasin ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at conservative sa iyong mga gastos ay magiging mahalaga. Isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang para sa mas matibay na financial foundation tulad ng pag-iipon o pag-invest sa mga ligtas na pagkakataon. Dragon. Ang mga dragon ay sasalubungin ang Oktubre na may sigla at ambisyon. Ang iyong natural na liderato at pagiging malikhain ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa tagumpay at pag-unlad. Ito ay isang magandang panahon upang mag-take charge at ipatupad ang iyong mga ideya at proyekto. Gayunpaman, mahalaga rin na manatiling mapagpakumbaba at magpasalamat sa mga tulong at suporta na iyong natatanggap.
Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyan ng higit na pansin ang iyong mga relasyon at tiyakin na naglalaan ka ng sapat na oras para sa mga ito. Ang pagiging expressive at generous sa iyong mga damdamin ay magpapalalim sa iyong koneksyon sa iba. Sa pananalapi, maaaring ito ang panahon para sa mga makabuluhang pamumuhunan, ngunit mahalagang mag-ingat at magsagawa ng due diligence bago gumawa ng malalaking financial decisions. Snake. Ang mga ahas ay magkakaroon ng isang buwan ng pagsusuri at pagpaplano sa Oktubre. Ang iyong intuisyon at analytical thinking ay magiging iyong mga pinakamahusay na kasangkapan sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Ito ay isang magandang panahon upang pag-isipang mabuti ang iyong mga susunod na hakbang, lalo na sa iyong karera at personal na pag-unlad. Sa iyong personal na buhay, mahalagang maglaan ng oras para sa introspeksyon at pag-unawa sa iyong mga tunay na pangangailangan at kagustuhan. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay magdadala ng kalinawan at direksyon. Sa pananalapi, ang pagiging prudent at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang iyong financial stability. Isaalang-alang ang pagtatakda ng mga bagong financial goals na makakatulong sa iyong long-term security. Horse. Ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng enerhiya at aksyon sa Oktubre. Ang iyong likas na kasiglahan at pagiging go-getter ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Ito ay isang magandang panahon upang mag-pursue ng mga bagong proyekto at layunin. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng balanse at huwag pabayaan ang iyong kalusugan at well-being. Sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay magiging isang aktibong panahon para sa socialization at pagbuo ng mga bagong relasyon. Maging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan at pag-explore ng iba't ibang social circles. Sa pananalapi, ang iyong pagnanais na mag-invest at mag-take ng risk ay maaaring magdala ng potensyal na rewards. Ngunit mahalaga rin na maging maingat at well-informed sa iyong mga financial decisions.
Goat. Para sa mga kambing, ang Oktubre ay magiging isang panahon ng reflection at creativity. Ang iyong natural na artistic sensibilities at pangangailangan para sa emotional expression ay magiging prominente. Ito ay isang magandang panahon upang mag-focus sa mga creative endeavors at personal projects na nagbibigay sa iyo ng joy at satisfaction. Gayunpaman, mahalaga rin na huwag masyadong magpaapekto sa mga panlabas na pressures at manatiling tapat sa iyong sariling path. Sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay mag-aalok ng mga pagkakataon para sa pagpapalalim ng iyong mga relasyon sa pamamagitan ng shared creative activities o interests. Ang paglaan ng oras sa paggawa ng mga bagay na pareho ninyong nagugustuhan ay magpapalakas ng inyong bond. Sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos at maglaan ng budget para sa iyong mga creative pursuits. Ang pagiging financially responsible ay magbibigay daan para sa mas maraming kalayaan sa pagpapahayag ng iyong sarili sa hinaharap. Monkey. Ang mga unggoy ay haharapin ang Oktubre na may kuryosidad at adaptability. Ang iyong natural na talino at kakayahang mag-isip ng mabilis ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa pag-aaral at pag-unlad. Ito ay isang magandang panahon upang mag-explore ng mga bagong ideya at mag-eksperimento sa mga bagong proyekto. Gayunpaman, mahalaga rin na mag-set ng clear goals at priorities upang hindi ka maligaw sa iyong path. Sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay magiging isang exciting na panahon para sa pag-explore ng mga bagong relasyon at pagpapalalim ng mga umiiral na. Ang pagiging bukas at communicative ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang iyong likas na kreatibidad ay maaaring magbukas ng mga bagong paraan para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga rin na mag-ingat sa paggastos at magplano para sa iyong financial future. Rooster. Ang mga tandang ay sasalubungin ang Oktubre na may focus at determinasyon. Ang iyong natural na pagiging organisado at mataas na pamantayan sa sarili at sa iyong gawain ay magbibigay sa iyo ng edge sa pagtupad ng iyong mga layunin. Ito ay isang magandang panahon upang mag-take charge sa mga proyekto at initiatives na mahalaga sa iyo. Gayunpaman, Mahalaga rin na maglaan ng oras para sa relaxation at self-care upang maiwasan ang burnout. Sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay mag-aalok ng mga pagkakataon para sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa pamamagitan ng quality time at meaningful conversations. Ang pagiging present at attentive sa mga mahal mo sa buhay ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang iyong pagiging maingat at strategic sa paghawak ng iyong finances ay magbibigay sa iyo ng stability. Maglaan ng oras sa pag-review at pag-optimize ng iyong financial plan para sa mas secure na hinaharap. Dog. Ang mga aso ay haharapin ang Oktubre na may loyalty at dedikasyon. Ang iyong natural na pagiging mapagkakatiwalaan at pagnanais na tumulong sa iba ay magdadala ng positibong epekto sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ito ay isang magandang panahon upang mag-focus sa pagbuo ng mga relasyon at pagtulong sa mga nangangailangan. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras sa pag-aalaga sa iyong sariling mga pangangailangan at aspirations. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging supportive at understanding ay magpapatibay ng iyong mga relasyon. Ang paggugol ng oras sa pamilya at mga kaibigan ay magbibigay ng kasiyahan at kaginhawaan. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at pag-iwas sa hindi kinakailangang gastos ay makakatulong sa iyong mapanatili ang iyong financial health. Isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang para sa long-term financial planning at security. Pig. Para sa mga baboy, ang Oktubre ay magiging isang buwan ng kasiyahan at pag-celebrate. Ang iyong natural na pagiging positibo at pagiging open-hearted ay mag-aakit ng kasiyahan at magandang vibes sa iyong paligid. Ito ay isang magandang panahon para sa social gatherings at pag-enjoy sa mga simpleng kasiyahan ng buhay. Gayunpaman, mahalaga rin na maging responsable sa iyong kalusugan at well-being. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging generous at caring ay magdudulot ng warmth at happiness sa iyong mga relasyon. Ang paglaan ng oras sa mga mahal sa buhay at pagpapahalaga sa kanila ay magpapalalim ng inyong koneksyon. Sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos at huwag magpadala sa impulse buying. Ang pagiging wise sa iyong financial decisions ay magbibigay daan para sa isang stable at secure na hinaharap.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan.
Maraming salamat po!